Arestado ang isang lalaki na kakaiba ang modus para manghuthot ng pera. Nagpapanggap siya bilang si D I L G Secretary Benhur Abalos at ang mga biktima niya, mga L G U. Nasa frontline ng balitang yan, si J C Cosico.
Arestado sa ikinasang entrapment operation ng D I L G at Lingayen P N P ang lalaking ito sa Lingayen, Pangasinan noong December seven. Kinilala ang suspect na si Edison Samson Montealto. Talamak na kasi ang panloloko at panlilinlang ng suspect para makahingi ng pera sa mga L G U. At ang paborito niyang identity na gamitin, mismong si Interior Secretary Benhur Abalos. Ang kanyang modus, manggaya ng boses. Pero bukod sa boses ng kalihim, nagpapakilala rin si Montealto bilang Chief of Staff ni Secretary Abalos sa likod ng pangalang Larry Abalos. Pero walang staff si Secretary Abalos na ganyan ang pangalan.
Ang style niya ay ganito. Ah, sabihin niya na ako si Secretary Abalos, papadala ako ng bigas sa inyo, on the way na dyan, medyo nasiraan, papakitulungan naman. O kaya baka pwedeng magbigay ka ng pera, ito yung GCash ko. Tatawag sa yung staff ko. Pagtawag, tatawag na yung staff, mapag-sabihin si Larry Abalos.
Thereafter, yun na yung kakausap mo sa mga mayors and governors, either through text or phone call.
Kaya nang makatanggap ng sunod-sunod na sumbong ang kalihim, agad siyang nagpakasa ng operasyon.
May tumawag sa akin na kaibigan ko. Ang problema, naibigay niya na yung pera. Sabi niya, parang hindi ko boses, ganun daw. Pero nakapagbigay na rin siya. No? So madaming tumatawag.
Di bababa sa apat na local government officials kabilang ang ilang mayor at gobernador sa Mindanao at Visayas ang nabiktima ng suspect. Suma total, higit one hundred fifty thousand pesos ang nahuthot ng suspect sa mga naloko niya. Tingin pa ng D I L G, miyembro ng isang sindikato si Montealto.
Huwag kayo magpapaloko sa mga cellphone. Ang number one na panloloko ngayon ay ang nagpapanggap sila kung ano-ano tinetext, binabalaan ko kayo, lahat kami, ang P N P ay nakamasid dito.
Hindi na pinagsalita sa media ang suspect. Mahaharap siya sa patong-patong na reklamo kabilang ang identity theft sa ilalim ng cybercrime law, spoofing sa ilalim ng SIM Registration Act at estafa. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.